Ano yan? Pagong? Ano naman yan? Catch and ano yan?
Pero susukatin lang nila yan, tapos papakawalan lang. Kasi gano'n yung na doon.
Catch and release lang naman yan.
Ha?
Catch and release. Release nila yan eh.
Susukatin lang nila yan. Kasi nung katulad Oo.
Titimbangin. Tal! Tal! Gusto mo pang-ihaw? Pang-ihaw. Naka-charge ka?
Oo. Naka-charge.
Ayos si classmate Robin talaga, oh.
<laughs>
Matindi.
Dito kami ngayon sa may Bulon.
Ang laki.
Ang laki ng aso. Ang lalaki ng aso. Pero itong Pero ito nakahuli siya ng malaking isda.
Ang laki ng dilis.
Ito mukhang malaki nga. Mate, mukhang malaki nga. Ayun oh. Ano yun siguro yung sumon?
Salmon.
Ha?
Salmon.
Sumon? Eh? Good. <laughs> Good daw. <laughs> Sabi niya good daw.
Is it salmon?
<laughs> You're lucky, ha? <laughs>
Kaya namang hilahin eh. Nilalaro pa.
Nilalaro niya. Kasi nga daming lumot.
Pagod.
Daming lumot oh. Yan, sasabit-sabit.
Ang tayo eh.
Ayan, sasabit sa mga lumot-lumot. Oh, yan.
Trout yata eh.
Ha?
Trout. Laki oh.
<clears throat> Wow! <laughs>
Buwan itong... Ay, hindi. Paano? Isda yan?
Ano siguro yan?
Karpa, ang laki.
Ha? Wow! Wow! <laughs> Oh! <laughs> Oh no! Bumalik.
Ano isda?
Parang tilapia, parang karpa yata. Parang karpa.
Siyempre, tabang ano, isdang ano ito eh.
Para Ha?
Buwan-buwan yan. Buwan-buwan.
Siguro, siguro.
Buwan-buwan lang nabubuhay sa ganyan eh.
Ayan oh. Ang laki.
Laking dilis.
Ang laki oh.
Ano yan? Carp?
Ayan, patay. Pumunta na siya sa mga lumot.
Ah, parang
Pumunta sa mga lumot. Gurami ba? Malaki ba na gano'ng kalaki?
Yung mga gurami na nabubuhay sa tabang.
Tabang lang naman ito eh.
Kinakain sa Taiwan yan, yung mga ganyan mga lalaki.
Ali, anuhin mo. Para lumapit na.
Catch and release lang naman yan eh.
Pag hindi niya pasukutin ito.
Catch and release yan. Titimbangan lang nila yan, tapos release.
Oo.
Bawal yan eh.
Basta dito, may license. Dito ba sa inyo, paano dito? May license ba ang ano rito?
Hindi ka pwede basta mamingwit.
Ah, ganon?
Bawal dito.
May license yan eh. Pero pag sa sea, wala.
Kala ko pinituhan na yun ng huli na isda. Yung aso pala.
Carp, ito, carp.
Ba, ang laki? Ang laki eh.
Laking dilis. Dilis.
Ba, ay karpa.
Karpa.
Karpa, no? Oh, karpa.
Ayun, ang laki oh, putang ina.
Oh, no. Wow!
Wow!
Oh, no.
I-release naman yan. Kahit i-release.
Ang laki. Susukatin nila yan, susukatin.
Lagay ko na sa aquarium ko. <laughs>
<laughs> Baka naman hindi kasya sa aquarium mo yan. <laughs> Susukatin nila yan, susukatin.
Laki.
Ang laki, no?
Ano kaya pinain nila dyan? Kikiam?
Ayun. Baka pinainan nila ng ano yan, Adidas ng manok.
Hindi, yung halo-halo ang pinain dyan.
Ayan, oh.
Pardon, pardon.
Padong. Susukatin. Tahimik lang siya, oh. Hindi siya naimik, oh.
I catch the fish today. Parang karpa.
Kailangan da ka ng guyod. Ha? Yung guyod. Ano na? Anda ka na maguyod. Ha? Kailangan da ka guyod. Anda ka.
Non, je l'ai décroché.
Lala.
C'est vraiment pas vilain.
Hindi lang siguro.
Ba, hindi lang 10 kilo siguro yan.
Oo, hindi lang siguro.
Malaki.
Oo, malaki.
Ouais, derrière. Mais je l'ai posé sur le chemin, là.
Wow.
Ouais, je pense.
Ang laki.
Ouais, je sais. Ah, elle était super bien piquée.
Pumurdong lang, oh.
Ah, mais l'herbe, elle en prend. En vrai, je vais la gérer.
Para manamon mga. May bas ko yung mga
Tibay ng tansi, no? Maliit lang yung tansi, pero hindi niya
Ah, basit na lang. Ilang na, hindi pa oras pa lang. Iyawid ka sana, naipalubos naman ako.
Palubos na. Bawal ito.
Je suis pas sûr, non.
Laisse l'épisode comme ça. Tu vas une belle photo de groupe.
Ouais.
Tu veux me remettre
Ouais.
Lakas.
Malgar. Malgar.
Oo.
C'est une guerrière, elle.
Oh, wala. Oh, dali, dali, dali. Go, dyan. Lapit ka. Papakawala na yan. Babalik na, ibabalik. Oh. Ibabalik na. <laughs> Okay, bye-bye. Bye-bye.
Pero nasaktan, ah.
Ato talo.
Ang laki ng Ano?
Wala na. Eh, kasi maliit pa yata.
Maliit pa.
Palalakihin pa uli.
Wala. Ayun, nahuli. Ang pain nila, ano, mais. Hinaw, mais.
Mais ba?
Oo. Maliit pa raw eh.